Naaresto nga, mga kabombo, at patuloy na iniimbestigahan ng Bureau of Investigation ang isang Chinese spy na nakuhanan pa ng mga spy equipment sa loob mismo ng kanyang sasakyan na nakaparada malapit sa punong tanggapan ng Commission on Elections dyan sa lungsod ng Maynila nitong Martes. Ayon nga kay National Bureau of Investigation spokesperson Ferdinand Lavin, posibleng maharap sa mga paglabag sa Espionage Law at Data Privacy Act itong si Tak Hui Lap kaugnay ng cybercrime law nang makuhanan siya sa loob ng kanyang sasakyan ng International Mobile Subscriber Identity Catcher. Nagamit yan sa paniniktik o kaya naman ay pagsagap ng mga impormasyon mula sa mga mobile phones pati na rin sa pagsubaybay sa data location na gumagamit ng mobile phone. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni National Bureau of Investigation spokesperson Ferdinand Lavin.
So, minanmanan na namin for 5 days. Kahit Sabado Linggo, hindi na namin binitawan to. And sensing the urgency of the situation, dahil nandito na siya, 3-4 times na siyang umikot dito. Other government facilities, umikot na rin siya. So, we felt alarmed and in-intercept na namin. Four times na umikot dito at umikot na rin ito sa Faura where we have our Supreme Court, our Department of Justice, our Court of Appeals. Umikot na rin ito sa ibang maraming mataong lugar.
Bahagi yan, mga kabombo, ng mga pahayag ng tagapagsalita ng National Bureau of Investigation na si Attorney Ferdinand Lavin. Sinabi pa nito na matagal nang naobserbahan sa naturang lugar ang sasakyan ni Lap at patuloy na minomonitor pati na ang mga kasabwat nito. Maging sa area ng Taguig at Makati ay nadako na din umano ang presensya nitong si Tak. Hindi inaalis ni Lavin ang posibilidad na magagamit ang equipment sa paparating na midterm elections kaugnay ng hinihinalang panghihimasok ng China sa halalan sa ating bansa. Posible rin umano na may mga kasamahan pa ang naturang banyaga, bagay na kanilang patuloy na inaalam. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni National Bureau of Investigation spokesperson Attorney Ferdinand Lavin.
We do not know what they're really up to. Are they just gathering information for what? Di ba? And he's telling us he's a tourist. As a tourist, bakit ka gagawa niyan? In the first place, possession of that equipment is not allowed. It's not authorized to possess that equipment because that equipment can be used for text blast messaging. Pwedeng gamitin yan ng troll farm.
Bahagi pa yan mga pahayag ng tagapagsalita ng National Bureau of Investigation na si Attorney Ferdinand Lavin sa pagtatanong ng Bombo Radyo.